Hi guys! It's a day after uh, yung malakas na lindol sa amin sa Cebu. Ano lang, yung epicenter is sa Bogo. Kami sa Borbon, malapit lang yun. Mga twenty minutes away from uh, Bogo. So yung bahay namin, yung bahay namin mag-asawa kasi may sarili kaming bahay doon. Walang masyadong damage, mga minor damage lang talaga, walang structural damage so far. Yun yung naanuhan ko, yun yung uh, nabalitaan ko sa aking caretaker. Pero yung bahay ng nanay ko is hindi siya totally damaged, pero may structural damage siya. Yung humiwalay yung veranda, tapos yung mga, yung mga poste, uh, ang dami daw crack, pati yung sa may mga bintana, halos ang lalaki daw. Tapos yung mayroong isang wall na halos humiwalay sa ano, sa, uh, tawag doon, sa, sa poste ba, sa haligi. So ngayon, pero hindi ko muna siya ipaayos kasi siguro sa daming ano, walang tawag doon, walang, wala akong mai, yung, yung caretaker ko kasi, ano sana yun, pwedeng siya magawa. Pero siguro hilong talilong kasi yung bahay din niya, marami din damage. So hindi pa niya ma-assess kung pwede pa bang i-repair yung bahay ng nanay ko sana. Sana pwede siyang i-repair. Pero hindi ko muna siya ipa-repair agad-agad kasi kailangan namin siya maki-, maano, yung after few, mga siguro hintayin ko mag one week, yung ano para talaga yung mag-settle yung mga ano, kasi syempre ang daming aftershocks. So para maano pa namin kung gaano ba talaga kalala ang damage. Kasi so far ngayon hindi sila pwedeng pumasok sa bahay dahil nga delikado. So ngayon ang gagawin ko kasi sa amin ngayon daw is walang, walang tubig, walang drinking water kasi yung, yung water reservoir namin is nasira. Tapos, yeah, ewan ko kung ano. Tapos yung ang problema talaga, ang pinaka-problema, drinking water. Pero ang problema din is yung tawag doon, yung pag, uh, da, pagdala sa, kasi nga yung mga daanan, sira-sira. May mga bridge na ba, hindi pwedeng daanan. Yung ibang bridge is light uh, vehicles lang, like uh, yung mga motor, uh, or on foot ka, naglalakad. So, yun yung aming ano ngayon. So ngayon, nag-aano ako, nag, nag-a-ask ng donations from my friends. So meron na sila. So ito, ano lang talaga to for food, uh, ano eh, drinks and food. Yun yung kung ano yung maano ko, ma, ma, ma tawag doon, maipon ko. So buka, baka bukas ko siya i-ano, Friday. Uh, anong date na ba ngayon? two. So sa three ko na to mapadala para ma, ma maayos. Yeah, hindi ko talaga inaasahan kasi nandun pa ako sa ano kahapon eh. Yung parang, akala ko, kasi nandun kami sa Duterte Street kahapon. Tapos sabi, may lindol daw, ang lakas sa Cebu. Tiningnan ko sa Facebook, wala namang nag-register kasi yung ano. Pero yun pala, late nag-register sa Facebook, sa, yun. Tapos tinawagan ko yung ate ko, yun nga. Akala ko yung, kasi gabi na, hindi, nag-send lang sila ng ano na okay, okay lang sila. Nasa labas sila ng bahay. So, at least okay yung pamilya ko, walang, walang ano. So, hindi na-assess yung, kung ano yung damage. Kasi yung una ko talagang iniisip, yung bahay namin ng asawa ko. Bahay namin talaga, na baka mamaya. Kasi naririnig ko na sa mga ano na meron nang nag-a-ask ng tulong kasi yung two-story na house bumagsak. Yung ano sa bundok ba? So sa isip ko kasi nasa ano yung amin eh, nasa uh, overlooking ba? Sa from from uh, sa dagat, first hill yun, yung bahay namin. So sa isip ko, shit, paano paano ba yun? Kung, yeah. Pero salamat naman sa, <laughs> yeah, salamat sa Panginoon at yeah, hindi na ano yung bahay. Pero yeah, sabi ko, hindi naman importante ang bahay na ano, basta as long as okay ang buong pamilya ba, safe sila. So ngayon, meron na akong na ano, na nalikom na pera. Titingnan ko kung magkano na ba siya. Saglit kung ano kasi so far, one hundred sixty yung nalikom ko na pera, one hundred sixty euro. So malaki-laki na rin to. Tapos, dagdagan ko na lang para maka, sana makabuo ako ng twenty thousand pesos para uh, pang, sa tubig ba? Kasi yun yung ano, kasi nga hindi priority yung banda sa amin, pin-priority nila yung sa bundok kasi nga ang daming, ang daming bahay talagang na bumagsak. At yung sa amin, marami siyang, maraming bumagsak, eh, mm, hindi naman daw totally, so hindi ko pa masyado talagang ano kung ano nangyari, kung totally ano ba yung ibang bahay. Ang dami lang daw talagang cracks, tapos yung mga may isang dingding na bumagsak, pero wala talaga yatang bahay na bum- ay, yung parang sa likod pala ng isang ano, yun, yun yung bumagsak. So, yan yung ano, yun nakaka, nakakawindang lang talaga yung pangyayari ba. Hindi namin inaasahan to kasi, yan, hindi naman talaga, yeah, lumilindol sa Cebu, pero hindi to, hindi ganito kalakas. Yeah. So, yan yung aking ano, so tatawagan ko ang aking family kasi baka ngayong gabi, para bukas ng umaga, ma-distribute nila yung tubig. So, ngayong gabi, mag-aano ako. Tatawagan ko sila na kung anong bibilhin. Kasi so far, siguro marami naman siguro tubig mabili yung ano, yung baka pwedeng lag, anuhan ba ng yung mga, yeah, uh, kape, yung mga ganun-ganun. So, or mga canned goods, noodles, yun naman yung mabilis sa atin.
So, yan yung aking gagawin. So, Hagarda versus sana ang aking, ano, ang aking itsura kasi wala akong tulog. Um, kasi nga, ina, pinadala ko yung nalikom ko na pera at yung ano namin, inano ko muna kung magkano yung tawag doon, kung saan aabot yung, yung, kasi nakalikom ako ng five hundred euro. So, ang napadala ko sa Pilipinas is, magkano nga ba siya? Nasa thirty-three thousand ata ay. Magkano yun napadala ko sa ate ko? So, nasa thirty-three thousand four hundred, four hundred thirteen. So, ang ano doon is, ang priority talaga is tubig. Nag-order kami ng one hundred fifty bottles ng, ng five gallons. So, yung mga tao, pinaanahan ko na lang kasi sayang din naman yung mga li-, maliliit na bottles. Eh, yeah, ano pa yun, ma-, magkakalat pa yun. So, sabi ko, magdala na lang sila ng yung malaki. So, parang i-refill lang ba? Ibigay lang nila yung empty bottle nila sa amin para isuli din namin doon sa ano. Kasi pina, buti na lang, pinayagan kaming mag-ano lang ba, magdeposito sa mga ba-, bote, sa mga bote. Kasi normally, babayaran mo yun ng two hundred fifty pesos. Eh, masyado nang mahal yun. So ngayon, anong nangyari, uh, nirepack nila. So pagkatapos, kasi nga yung nirepack, yung pinatingnan ko lang talaga kung sino yung, uh, nangangailangan talaga. So hindi ko siya, yung inano ba, dinis, yung kumbaga sa ano lang. Kasi nga konti lang yung, limited lang yung ano namin, yung, yung relief goods. So pagkatapos, pagkatapos ng ano, pagkatapos ng, ah, tawag doon, pamimigay doon sa kana impake na yung sa ano, kasi pinahatid ko nga doon sa mga matatanda. Sabi ko, yung sa mga matatanda, wag nang, wag nang i, ano, wag na sila papuntahin pa. Ipahatid na lang talaga para ano. So pagkatapos noon, tapos nagpunta na yung mga, yung binigyan ng, yung sinabihan na lang na pumunta doon. So pagkatapos, ang dami ng ano, ang daming taong pumunta. So buti na lang yung ate ko, kasi sabi niya, may natira daw, ano kasi nga, wala na silang mabili na mga canned goods. Sabi ko na lang, ah, sige, noodles na lang. So sa daming noodles, hindi nila na-repack ata. So yun na lang yung huling, ah, pinamimigay.
Nakakaano nga eh. Sabi ko nga, mag-aano pa ako kasi titingnan ko kung yung parang kumbaga ba, pwede ko bang bawasan yung ano, pero hindi kasi kasi nakaano yun sa mga bahay na nasisira ba. Yung, yung siniparit ko na binigay ng asawa ko, kasi yung bahay nga ng nanay ko, sira. Tapos yung sa, meron pang isa, tapos bali tatlo kasing bahay yung aanuhin ko, yung papa, ipapaano ko ba, ipapaayos. So, kaya gusto kong maano yung pag-ano ng materials para maano ko kung yung hindi nabigyan, kaya ko pa bang bigyan ng ano, ng relief uh, ng, ng tubig at saka pagkain. So, i-ano ko na lang yung videos, i itawag doon, i-ano ko na lang, i-insert ko na lang yung videos sa pamimigay. Hindi to sa pagyayabang ha, hindi rin to sa pag-ano na namimigay kami. Yung parang ano kasi, kailangan ko rin tong ipakita sa sa mga kaibigan ko kasi yung mga kaibigan ko nagbibigay din sila ng, uh, ng pera para itulong doon. So, pas- salamat sa aking mga friendship na talagang hindi kayo, yung you share your blessings, you extend your kindness to my family at sa aking ano, sa aking mga neighbors at saka sa kapwa, sa mga ka-hometown ko. Sige, salamat!
Ano na ibalik mo doon diya?
Oo, sige.
Ano
Ha?
Ikaw lagi ni Duterte.
Hmm, mura niya. Wa pa lagi mo ito ano. Wala na lagi. Ah, unya na lang ang itlog pero man diri okay mo mo ano niya. Mm. Mm.
Sibi na, Sibi!
Hindi mo dawat, ako dawat.
Wa pa na isa pa ha. Mm.
Tama siya.
Ah.
Okay, wait.
Ah, sige. Ha? Ah. Dara dara ko ano. Oh.
Oo.
Salamat.
Wala, kuan ra na.
Tawad sa
Mama ninyo. Dawat sa inyo, oh, dali. Ay, ay, mo inahan pa. Ang bugas, ingna nga ang bugas ko anong dire.
bata.
Kuha dire. Ay, di ba na?
Zian, smile Zian.
<laughs> Oo.
Salamat kayo. Salamat kayo.
Oo.
Picture mo, picture ko na siya ta.
Wala mo picture, picture eh, kuan. Mm.
Picture ko, ikaw ko bugas.
Mm.
Aw ka lagi ka?
Na, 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 mm, mm, mm.
Oh. Oh, dito ba? Oh.
Ah.
Ah!
<laughs> Oh, imo na. Mm, mm, sa imo mama.
Tagal na mo.
Haman, hamang iya mo yan. <laughs> Ah.
Da, da, da. Thank you.
Ah.
Salamat. Smile ko sa video. Hala?
Naa pwede ra mo mobalik og tubig nga mineral tag sa kagalon ay nana ay pagdala mo sudlanan ha.
Smile ko sa video. Ah, oo.
Ah, kay wa pa lagi ang juwas oy lagi pa deliver lagi ko.
Salamat ya.
Okay.
Thank you.
Oh.
Sorry, gani.
Oh, ang tubig dai pwede ra mo kuan ha kanang kuha magkuha mo tag sa kagalon ha na, awahira ang tubig wa pa gid ang juwas.
Magdami galon.
Oh, magdagi mo galon.
Oy, Loy, salamat kayo ha.
Ah, na ko video.
Salamat. Thank you.
Oh, ang imo, oh, imo papa to kuan.
Kaya lang ko mga diri oh.
Sugo.
May labot si Lolo Boy ani.
Oh, oh. Oh. Ay, ay na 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 boy, oy kay para na lang nita mga
Mangayo sa Doktor Tigaga, wala nang kabantay sa tindahan.
wala na nakabudget na ni.
Salamat. Ah, salamat.
Wala. Okay. Ah, tanara imo may itlog ka.
Mm.
Oh, diya imo. Oh, itlog na.
Kanina itlog ako.
Oh, kanang na itlog imo na.
Mm. Nakang E R o kang tito.
Oh. Sige, oh.
Salamat ibutang sa diyang.
Ala! <laughs> Ay, kuan lang, noodles lang ang imo day ha kay kanang unsaon man nga kanang kuan man.
Adi man ka kumuari na. Ay sa gilang ko nung sa kumaon.
Sige, ay kay kanang kuan ay mo na ko to. Nakabuo na karon yan kuan ang imo lolo.
Salamat. Salamat.
Salamat. Okay.
Uh, ikaw rin ikaw.
Ah. <laughs>
Kana to sa ibon ako pareho.
Ha?
Ba?
Oh. Isa ni ang uban ha kay kanang nakabudget na ni oh. Oh, yatag na na oo.
Salamat kay Tiha.
Oo, oh, sige.
Thank you kay Te.
Oo.
Salamat.
Oh.
Go.
Oh.
Putang na, blurred. Di makita ha.
Oh.
Oh.
Salamat.
Ah, kang Rosaline ha? Oh.
Ako, ano, pusing.
Okay.
Salamat eh.
Oh.
Thank you, thank you, thank you.
Mora Ha? Ang ila, ang ila, kuan na lang yun kay nakabudget na magudi.
Kung ano, no, sila sila kabuok.
Si Heroin.
Oy, parehay mo inahan.
Kaya ako na David, tapos kon, babaw.
Sa may paano pareho sila?
Sige ah.
Salamat, Shopee.
Thank you, Rai. Thank you, Rai.
Ako na dado ba?
Aw sa may pa imong inahan. Hmm? Aw, sige. Oh. Ana kay baw to oy mga tag. Siyempre. Kaniki og ang imo. Oh, tasa.
Pusing sa gamay god. Sa.
Hmm.
Taraw ka ni pusing oh.
Dira imo.
Puta oh.
Uy, ah, dapay ka na dilatan ni oy. Kaysa ay na.
Ay pawa ra oy.
Oh. Oh. Dira. Imo. Ya, ina niya to si Daday. Oh. Nang pagdamo og galon gyud ha. Duha duha oh, tagsa mo ka galon inana magdamo inana kay taga to.
Dito sa amo?
Oh.
Ah, sila para akong
Oh, para makakuan mo niya na wa pa man gi-deliver oy. Di ako na lang ipanghatag kay at least maa kanang ang tubig na lang sa akong ikuan niya.
Ah. Sa yung lasa balik tubig.
Tanaw lang ato lang tika kung ma-deliver na karon doon.
Tinglo. Pusing ba?
<laughs>
Sabi lolo ra.
Heroin eh.
Ito gaganiha, oh. Oh, kay sa ato ni.
Pila ni ni kuan?
Oh. Oh. I, na, basta tulo. Namo ni budget ako tulo man to nangingon kaganiha di tulo akong gi.
Dai kabinjay?
Alda. Usaon naman ni budget niya kabinjila niyo ina ina iyahan lang ko no kay mo budget na. Budget ha? Oh. Na gi, tulo man kaganiha may akong nahununaan di ginakalista na tulo. Hello. Si Binji mag <laughs> Patay.
Taga maglakad.
Kanina lang imo dong. Oh. Imo na dong oh. Mm. <laughs> Ah.
Kakinsa man ite.
Ka ah, basta si kanang guli imo o kang nang tunay. Hala ka Jocelyn na adi ay Jocelyn Cristo.
Si Ronaldo na ah?
Ronaldi apil oh, sige.
Oh.
Apilan ako oh.
Imuha. Okay, thank you.
Ah, ah, ah.
Amo na na itong tubig na. Thank you, Teloy. Gipidyohan din eh.
Guli, kuwangan pa? Unsa man ni?
Ikay. Gole.
Guli imo.
Mama.
Oh.
Si Ikay. Ay, ay nang sa Maria.
Ay lang to si Ikay. Oh, okay.
Pawa ka tren.
Da, wa, napatay noodles dito, tagay kog noodles be.
Video ay ka tren ah.
Mm.
Ay, ma'am, salamat kayo, ma'am.
Ah.
Salamat.
Oh, imo.
Okay. Ay, salamat taon kayo. Ay, thank you, thank you.
Tagak na ron.
Salamat.
Noodles diyan na akong chicken oy, noon sa gud wana. <laughs> Sige.
Kana kana te naguna to siya te.
Oh, sige. Oh. Oh. Sige, gawas, pagawas na. Kuha na.
Ay, sagaw, nag-video ko gaw. Sa mukha niyo, nag-video dire.
Gawasa sa ang kuan. Ayaw sa ang gawasa, gawasa sa ayaw sa pagbuo.
Atay, ganyan mga buwan na ano.
Kaisa ka dito. Gawasa. Gawas. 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 Ayaw lang na, Jill, kay nanay sa
Ha?
Ah. Dili dai. Ah. Gawasa na. Oo. Oh, oh. Okay. Tanaw tali ko kung maabot ha. Ah, sige tayo sa day. Sige day, ikaw bilang ka day na
Kana sila teo, kana nakaitom te, ganihar na te.
Ha?
Kana ba, nakaitom.
Ano kay itong ganihara na? Oh, sa day.
Oh.
Day ay mo sa day oh. Sige gawas. Ay sa kay ako na lang ning
Kaming. Video na kami.
Ah. Oh. Sige.
Kana te, kana naka-green te.
Naga-green.
Kana.
Kani.
Oh.
Oh. Sige. Kamu may nakakita ala.
Kana kana na lang duha dira kana lang duha. Kanan lang duha.
Napa te, usa te.
Ako abot eh.
Yo, pre. Puro lang gid kanton te. Wala noodles.
Ah. Sige oh. Oh. Sige.